Hello po, welcome to my channel. Sa araw na to, nagluto po ako ng chicken feet soup. Papamahagi ko po sa inyo kung paano ko po ito niluto. Kaya tara, samahan niyo po ako at mag-intro muna tayo. Ito po ang ating mga sangkap yung gagamitin natin. Yan, ito po yung red dates ang tawag nila dito. So, tinatanggalan ko po ito ng buto. At bago ko po ito tinanggalan ng buto, binabad ko po muna ito kasi dried na dried po to. So, babad po muna natin para madali pong tanggalin yung buto. Ayan. So, binabad ko na kasama yung buto ng mani. Mani. <laughs> So, ayan. Bali, ito lang po yung aking sahog. Sahog ba? <laughs> So, ayan. Tanggalan ko lang po ng kuko yung ating mga manok. Bali, maraming ano po, paa ng manok yung aking gagawing ay lalagay sa gagawin natin chicken feet soup. Hindi lang po paa ng manok yung aking ilalagay dito. Bali, maglalagay din po ako dito ng chicken leg at saka yung chicken the breast. Chicken breast na ano po, wala na po yung laman niya, yung buto na lang siya. So, ayan. Masarap po kasi yung puro buto-buto ba ang ating ilalagay, lulutuin sa ating soup. So, ayan, kung nakikita nyo po, marami talaga akong <laughs> ilalagay ditong mga paa ng manok. Mula nung nasubukan ko po ito na lutuin ng ganito, nagustuhan na po namin. Kaya every time na bibili ng paa ng manok yung aking amo, yan, ganito na po yung aming luto. So, ito po yung sinasabi ko po sa inyo na yung buto lang siya. So, ayan. Ang binili lang niya ay ano lang, wala na po yung laman. So, ayan, syempre, hugasan po natin ito. At yan.
Hugasan po natin isa-isa at yan, mayroon pang medyo ano siya, yung baga ng manok. So, tatanggalin lang po natin. Lilinisin lang po natin ito na mabuti. So, ayan, kung nakikita nyo po yung nililinis ko, yan po, ilalagay po natin ito lahat. Grabe, promise. Subukan nyo po ito, napaka ano po, sarap. Napakasarap ng sabaw. So, sa akin po, hindi po ako ano, hindi ko po iniinom yung sabaw. Ang ano po, ang tinitira ko <laughs> dito, tinitira talaga yun, no? Ang kinakain ko po dito itong ano, chicken feet. Sarap. So, ayan, lulutuin ko lang po ito. Pakukuluan ko lang po ito ng ilang ano, bali 2 hours. So, ayan, then imagine, napakalambot po ng ating ano, paa ng mga manok. Kasi hindi ko po ito lulutuin sa pressure cooker. Bali, lulutuin ko po ito dito ng 2 oras. So, ayan, nilagyan ko na po ng ano, nilagyan ko na po ng tubig. So, ayan po, pakukuluan ko lang po ito. Pagkatapos ko pong pakuluan ng konti, tsaka ko po tatanggalin ito dito at hugasan ko po ulit para hindi po ano, tatanggalin lang po natin yung dumi. So, ayan, pagkakulo po nito kasi, ano, lalabas, maraming ano ng kwan, yung dumi ba. So, ayan, pag nagluluto po ako ng soup, so, ay, ano, pinapakuluan ko po muna kahit na baboy. Baboy o kaya ito, manok. Pinapakuluan ko po muna ng konti, tapos tatanggalin ko po yung dumi, hugasan ko. Tapos, ayun, luluto ko na po. Tsaka iba po kasi ang ano, lasa niya pag hindi natin pakukuluan. So, ayan, kaya pinapakuluan ko po. So, ayan, kung nakikita niyo po, lumulutang na po yung dumi niya. Ayan, o. Yan. So, ang gagawin ko po dyan, tatanggalin ko po ito at hugasan ko po muna. Yan. Yan, o. Nasa ibabaw na. Yung iba kasi, hindi na nila, ano, pinapakuluan. Bali, tinatanggal lang po yung dumi niyan sa ibabaw. Pero sa akin po, binubuhos ko talaga yan. Totally binubuhos ko. Tapos, hinuhugasan ko po ulit yung pinakuluan. So, ayan. Para malinis na malinis. At hindi, ano, yung lasa niya, masarap.
Iba kasi ang lasa niyan pag hindi natin pinakuluan. Tulad ng sinabi ko, yung tatanggalin lang natin yan, yung ibabaw na dumi, hindi. So, ito yung po panibagong tubig na inilagay ko. So, ayan, bali nahugasan ko na po yung pinakuluan ko. So, ayan, naglagay po ako ng tubig at nilagay ko na rin po yung tinanggalan ko ng buto, yung red date, tsaka yung mani. Pakukuluan ko po muna ito. Pag kumulo na, tsaka ko po ilalagay yung manok na pinakuluan ko. So, mamaya makikita nyo po na pagkukulo na siya, wala na pong dumi. So, ganyan. Bali, ganyan lang po kadali, kasimple yung ating soup. So, ayan. Naglagay po ako ng bawang. Yung bawang po, hindi ko na po yung tiniktik, tsaka hindi ko na rin po binalatan. Pinaghiwalay-hiwalay ko lang po yung bawang. Pwede rin po na ilagay nyo pong buo, pero mas malinis kung tanggalin nyo po isa-isa. Pero wag nyo pong babalatan. Kasi hindi ko po binalatan yan. So, ayan po, habang naghihintay po tayo, paki-ano na lang po, share. Don't forget to share, like, and comments lang po kayo. At syempre, don't forget to click the bell na rin po para updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong patuloy na pag-abang at panunood sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Hintayin lang po natin na kumulo yung ating niluluto. Tulad ng sinabi ko po kanina, bali 2 hours ko po ito pinakuluan. So, malambot na malambot. Halos matanggal na po yung buto <laughs> sa laman. Ayan. Ayan, kumulo na. Kaya ilalagay ko na po yung pinakuluan ko po na manok. Ayan. So, tignan nyo po, pag kumukulo siya, wala na pong dumi. Wala na po kayong makikitang dumi dyan. Kasi tinanggalan ko na po kanina. Hinugasan ko po ulit ito.
Yan. Pakukuluan ko lang po ito. Pag kumulo na, tsaka ko na po hinaan yung apoy. So, malakas pa po yung apoy ko dito. At pag kumulo na, hinaan ko na po para syempre, mahinang mahina po yung aking apoy dito. Kasi imagine 2 hours nating pakukuluan ito. So, matutuyo <laughs> yan. Kaya mahinang mahina po yung apoy. Basta kumulo na po. So, ayan po, kaya lang po yung ating pagluto sa ating chicken feet soup. At bali, ano po, ilalagay ko po dito, ano lang, patis. So, at patis lang po yung aking inilagay dito, konti lang. At pwede nyo pong lagyan ng dark soy sauce. Konti lang para, ano po, makulayan ng konti. Pero kung ayaw nyo po, okay hindi na rin po. Kasi ako po minsan naglalagay po ako. Pangkulay lang ba para makulayan. <laughs> So, ayan. Pero minsan di rin po ako naglalagay. So, yan. Depende rin po sa inyong kagustuhan kung gusto niyo pong lagyan o hindi. <laughs> Ayan po, na napakalinamnam itong soup na to. Kasi nga, imagine yung nilagay kong madaming paa ng manok. Tapos ilang piraso din po yung binti. At dalawa yung ano niya, yung chicken breast na puro buto. So, ayan po, kumukulo na po siya. Ayan, tingnan nyo, diba? Habang kumukulo na po yan, wala na po kayong makikitang dumi. Bula lang po yan. Ayan. O, diba, malinis na malinis na. Tsaka, yung lasa niya iba po. Kung hindi po pinakuluan, iba po ang lasa. So, ayan, kumulong-kumulo na. Kaya, pag ganitong kumulo na po, ganito, hinihinaan ko na po yung apoy. So, ayan, mahina na po yung apoy niya. O, diba? Yan, o, tingnan nyo, yung dilaw-dilaw, yung medyo taba ng manok. Ayan. May taba ng manok kasi, ayan, di ba, may hita tayo dyan. Kaya nagkaroon siya ng konting taba ng manok. Yung sabaw niya medyo may kulay ng dilaw. Yun po yung taba niya. So, ayan, okay na po ito. At lalagyan ko lang po ito ng patis.
So, ayan po. Ito na po yung itsura ng ating chicken soup. Yan po. Thank you for watching po. Sana po nagustuhan nyo yung ating video sa araw na to. God bless everyone. Bye. See you po sa susunod ko pong videos.